Kunwari, quarterly nag-ano, ganyan gagawin niyo? Kuya, o titignan niyo lang.
Inspection na lang yun, ma'am. Pero kung meron tayong lagyan uli, lagyan natin panibago.
Ah, another payment yon.
Ah, yung pinag-usapan nyo na one K per ano, visit.
Tapos, kung may ititreat, additional.
Yun na yun, ma'am. Oo,
Ayun na yun.
Yun lang po, madam.
yun na yun siya.
Haba hanggang ano na po yun, madam. Hanggang magsawa na kayo nun.
Gusto hanggat gusto nyo, parang iminti na lang siya, ma'am.
Wala nang renew-renew yun, madam. Yung iba, di ba, i-renew pa po ulit. Wala na po.
Yun yung kagandahan kasi ano na yan, quarterly, yun na lang yung babayaran mo. Di na maulit yung ganito kalaki. Basta ituloy-tuloy mo lang, huwag mo lang kasi iputol.
Parang aircon lang.
Mm.
May maintenance.
Maintenance po. Ayun, meron nga talaga, ma'am.
Meron yan, yung dati doon, ang lalim, bago nila nahukay.
Mm. Ito yung kinakatakutan ng ano, ma'am, mga matatanda.
Nuno sa punta.
Oh. <laughs> Pero anay talaga to.
Anay, anay naman pala yung laman niya.
Kahit nga sa vlog namin, tinitira kami talaga na mamatay daw kami mga guys kasi hinukay. <laughs>
Ganyan, ganyan yung nakuha doon sa kabila.
Hmm.
Lumipat siguro sila.
Ano yan, ma'am, ah, palipat-lipat lang yun. Pero pag makuha niyo yung isang queen doon, hindi, wala na siyang lilipat. Panibagong ano naman, ma'am, magawang, mag-meet kasi yung, alam mo yung lumilipad. Mag-meet yung babae lalaki, kung saan sila mapunta, yun, doon sila gagawa ulit ng punso.
May mga wings. Anay din yun, di ba?
Oh, ma'am, yung malaki. Ah, may langgam siya na lumilipad, pero sexy yung langgam, ma'am. May baywang yung anay, mataba.
Wala nang kwento, kuya.
Hmm?
Hmm. Nakita mo na?
Patay-patay na, oh.
Ah. Eh, eh, ano, ano yan, ano yan? Mga ano yan?
Parang wala na eh. Tignan natin to.
Tingnan mo yan. Kasi wala na mga itlog, no? Mga ano na lang yung...
Ito yung pin box niya.
Mm. Ah, parang yan yan.
Laki ng ano niya.
Ano guys, ito.
Meron pa ata.
Yan yung bahay niya?
Mm-hmm.
Oh, ma'am, yan yung pinaka-queen box niya.
Oh. Tingin nga ng queen na yan.
Kung active pa siya, may, ano pa siya, meron, meron queen yan.
Pero meron pa ata. Ayun.
Ayun, yan queen oh.
Ayun yung king.
Yan, kompleto.
Di sila nangangagat?
Bilisan nyo. Hindi ma'am, ang mga gat yung ano, yung mga malalaki soldier oh.
Soldier.
Pero yung queen saka king, di yan mga gat.
Ah.
Saka hindi yan sila makalakad kasi gaya yan yung queen, malaki. Paikot-ikot lang yan. Yung umabot dun sa bahay nyo, yung nagsuporta ng pagkain.
Mga workers po.
Mga workers.
Ito yung king, madam.
Ano yan? Ba't mal- maliit si King kaysa sa kay
Yung king.
Ayan.
Queen?
Ayan guys, oh. Yan, walang nuno to ha. Ulitin ko uli, walang nuno. Anay talaga yan. Kaya kung meron kayo sa gilid ng bahay nyo, sirain nyo na kasi kakainin yung bahay nyo.
Hindi po sila makakalakad, madam. Yung iba na sinasabi nagkakuha sa loob ng bahay ng queen.
Yan lang po.
Hindi po totoo yun. Yung queen, madam, andyan mo nyo po talaga makikita sa
Yan.
Pag sa loob,
ano.
King and queen.
kunwari nasira na yung buong aparador, walang queen na.
Kahit na, madam, basta wala siyang ganyan, hindi po makakain.
Ah, dapat may bahay siya.
Ayan guys, dito sa paligid ni Madam, ito sinira na namin. So, ayan, ulitin ko.
Isa lang yan pag sa isang ganyan?
Isa lang, madam. Depende, madam. Pag sobrang laki na, di pwede siyang maging marami.
Ulitin ko, wala siyang nuno.
Ho?
Wala siyang diwindi o ano pa. Ayan guys, dimulis lahat para wala nang bukol.
Kailangan ko na pala mag-start din ko na.